Hello, hello, hi, mabuhay mga ka-etchosera, mga ka-etchosero, mga ka-etcho-etcho ng ina mo for today's video. Eme, pakak, flangak, plaza, azucarera, kokak, cha, cha, charis. At ayan nga po, welcome nga po ulit dito sa aking mini vlog. Ito ang Etchoseara Vlog. Eme! At kung nakikita ninyo mga ka-etchosera ay nandito na nga tayo sa South Africa at sinundo na nga tayo ng aming agent at papunta na tayo sa aming barko. And ayan, quick story lang mga ka-etchosera. Alam nyo ba dito sa South Africa ay hindi sila masyadong gumagamit ng payong dito dahil sanay na sanay sila sa init at napakainit din dito sa lugar nila. At ayun guys, nandito na nga tayo sa hotel ng aming tinuluyan at dito kami nagpalipas ng oras, dito kami nagpahinga at dito na rin kami kumain ng bonggang-bongga kasi sobrang haba din ng biyahe namin at pagod na pagod kami at gutom na gutom kami for today's video.
At ayan nga, nakikita ninyo, tinulungan na rin ako ng agent dahil nga hindi ko na rin kaya at pagod na pagod na kami dyan that time kasi napakahaba ng aming biyahe. And ayan, nandiyan na kami sa lobby at iniwan na namin yung gamit namin dyan at dumiretso na kami sa buffet area dahil nga gutom na gutom na kami talaga kasi ang haba ng hinintay namin sa airport sa paghintay namin sa agent namin.
At buti na lang guys, nung nakita namin yung mga pagkain nila, medyo nawala yung pagod namin at talagang tinodo na namin yung lakas namin <laughs> dyan sa pagkain.
And alam nyo guys, natikman din namin yung mga delicacies nila dito sa Africa at iba-ibang luto rin ng kanilang mga pagkain dito. At napakasarap din ng kanilang mga tawag dito, yung mga pagkain nila dito. Kaya napakaswerte din namin kasi na-try namin yung mga gantong klaseng pagkain dito sa kanilang lugar. And ayan guys, kumain ako ng bonggang-bongga dyan dahil gutom na gutom na ako. Ang dami kong kinuhang pagkain.
At syempre guys, nagpapasalamat din tayo kasi nabigyan tayo ng chance na matikman ang kanilang masasarap na pagkain dito sa Africa. At makalipas nga ang ilang oras at sinundo na nga kami ulit at nandito na nga tayo sa port terminal kung saan dito tayo sasampa at nandito na rin yung ating sasakyan na barko.
And ayan guys, nasisilip ninyo yung barko na sasampahan ko. Ayan, MSC Lipsia. Ayan na siya. Ang titirahan namin sa loob ng 9 na buwan. Ayan guys. And ayan guys, nag-uniform na nga tayo kasi nga ura-urada ay nag-familiarization na tayo dyan. Kasi 'di ba, ayan, ganyan talaga pag bagong sampa ka, busy-busy ka talaga dyan. And ayan guys, at yan yung unang araw namin and nag-familiarization kami para at least alam namin kung ano yung mga ano dito sa barko. And ayun lang guys, and abangan nyo yung mga susunod kong video.
And ayun lang mga ka-etchosera, mag-like, follow, and share para kabog, pakak, go!